Lara mga kabro, mga ka-idol, ingani day ang pagbutang sa tubig mga ka-idol. Human nimo butang sa tubig sa ibabaw, ingani pirma butangan nimo siya kanal-kanal para ang tubig musulod. Ara mga ka-idol oh. Naton ta suportahan mo sa akong vlog mga ka-idol, bisag unayan ta mga ka-idol. Bisag pobre lang ta mga ka-idol, pero makatabang na mo sa ako sa pinaagi lang sa inyong like and share mga ka-idol. Follow naman pod. May nalang unta makatabang mo sa akong kapobrehon. No?
Di tara ni mag hollow block, di man kita kapalit binlod ani.
Di ka hollow block mga idol, di ta kapalit sa binlod. Mo ang diskarte mga idol.
Pambinlod lang gini ato na pagginamos kay no, pobre man.
Ara ang diskarte dai sa pagkuan dai, kailangan human nimo tubig mga ka-idol. Dinhi na po sa tunga ibubungkagon mga ka-idol, mga kabro.
Oh, kay butangan naman sa nato ning tubig karon.
Oo. Butangan na po ng tubig karon.
Kay di man na mogahi ang hollow block og walay tubig.
Ara tong diskarte niya sa pag pagkuan mixing sa tubig. Kailangan nimo pag-mix na imo na butangan ang kuan yun, tunga na pod para masakto yun pagbasa mga ka-idol, mga kabro.
Bisan palabian pag tubig kay malugaw man, di na mo barog.
Bisag untag like na lang og share na lang sa inyo mga ka-idol, mga kabro, og follow. Makatabang na mo sa akong kalisudan sa akong pagkuan, hollow blocker.
Pag human na ni karon basa, ukayon pa ukayon pa ni.
Ara inada pag
Pare ka na nag
Ara mga kabro, human yung ukay mga kabro, bungkagon na po nimong kinatok kinatuk ang bangag.
Oh, okay ukayon nga siya.
Kinatunga ang bangag na oh, para yun makita ang nakatabon. Ara inana ra day. Daho man na pod, butangan na po nagtubig mga kabro ang tunga.
Ay para bugahi.
Basa-basaon jud tunga mga kabro para mugahi yun ang hollow block. Araw.
Ayon dayon. Pare ka nag-ukay kasi masawa ba?
Yan mga bro. Natanta ma-share niyo yung video og maka maka-like lang mo.
Ana.
Pinayos yung like. Saan man mao man atong trabaho gyud. Mura man atong nahibaw na trabaho. Di man ta kabalo mo drive, di ta kabalo mo panday, di man pud ta doktor, di ta maestro. Busa atong nahibaw-an nga trabaho, hollow blocker ra yun. Kung dili pud ta mo hollow block, di man ta kapalit og binlod, di ta kasapi.
Pick and pal naman ginatong hibaw ani. Prasir na itong balas, gahi kayo.
Kinahanglan ayuhon gyud pag-ukay kay man diha ra na mogahi pag-ukay.
Ya mga kabro. Kani mga kabro, basa-basa mga kabro. O kayo na po ni otro mga kabro para yun mo mix ang kuan. Simento mabasa pang ilalom. Butan na tog tubig gamay mga kabro. Kani mga kabro, wa jud ni sagol molasses. Solid yun ni mga kabro. Simento ug balas katong nagsagol molasses ngayon sa solid kayo ang molasses. Dinhi ka sa walay molasses mga kabro. Mas tested yun, tested kayo ang walay molasses kay kung naay molasses mga kabro. One init ang hollow block ni mga kabro, dali ang mga gabok.
Halo.
Kay molasses ra nagdala na. Puro kay mga kabro, walay molasses mga, mga kabro, tanawan niyo mga kabro ang walay molasses. Tested kayo, no? Kita niyo sa kuan. Oh. Grabe no? Oh. Three days mga kabro pro no, ga ga mura nagkuan. Puthaw gatingog na, no? Tagingting ba? Hmm.
Oo, oo.
Oh. Ah, mga kabro.
Taguktok.
Daghang salamat sa pagtama kabro. Pa-share, pa-like na lang mga kabro ug paki-follow sa atong page para pod makatabang mo sa amo.